Dili mo na ako, oh.
Hey.
Hi po. Sari tabayagin mo. Ni utangan ako. Unong pipautang mo diyan?
Lamusang pati ay. <laughs> Adi di sa luyo.
Saan po?
Oh.
Ay, ito. Babae pala.
Ay.
Ilang taon na to?
13.
Anong ano niya talaga? Hindi siya
Epilepsy. Kina itong PWD.
Ay, amo. Di ba dago sa aton makatabang, bibi? Unong kailangan mo ya, dibi? Unong kailangan mo ba? Unong kaipuhan mo ba sang didi sa agin mo, be?
Basta ang pong dinara ko iya sa doktor, parang talaga kunong ilang niya. Parang sa mga
Ano?
Pero dapat adi agko man wheelchair, ani.
Di man po iya kailangan wheelchair.
Dai na Mag-kiss.
Nakakaagi man po iya. Kaso alalay lang talaga iya matumba.
Ay, amo, nakakaagi man iya. Pero normal man na kaniya.
Pilay. Tapos ang kamot niyang wala, di nakakapot. Tapos piloy-piloy talaga yan.
Ay, amo.
Parang tawag kadi na ano iya na, ano ang tawag kadi?
Babayi pala. Agka ko sa imo itatao, bibi, pambakal mo ning gatas, bibi.
<laughs>
Bakal mo ning gatas, amo, sagkod biskwit.
Nakakamati ngani, sige, pinal-pinal.
Oh, naglipad na. Naglipad na.
Pambakal mong diaper.
Abo mo. Abo mo kaan. <laughs> Sige.